Hindi alintana ng libo-libong deboto ang siksikan at mainit na panahon makalapit lamang sa poong itim na Nazareno. Sakripisyo raw nila ito. At pasasalamat sa mga himalang nagawa ng poon sa kanilang pamumuhay na bunga ng kanilang pananampalataya. Si Joshua Garcia sa detalye. Himala, ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit patuloy ang panatan ng mga deboto ng itim na nazareno. May ilan na pinagkalooban umano ng supling matapos ang mahabang panahon ng pagsisikap ng magkaanak. Gaya ni Oliver, na dumayo ng Quirino Grandstand mula Valenzuela kasama ang kanyang pamilya. Kwento niya, siyam na taon bago sila nabiyayaan ng anak. Hindi lang isa, kundi dalawa pa. Kasi po, ang tagal po, ilang beses na po siya nakunan, alas tatlong beses po. Hindi po makapit, ayaw po talaga. Nagpaano na rin po kami sa ospital, patikin ayaw rin po mabuo. Nung tayo po kami, pong nasa, nasa Reno, ito po, nagbunga po isang lalaki at nagsunod po yung babae. Ayun po. Uh, kaya po, taon-taon po, talaga pumupunta po kami. Sinanay Vilma at Joy, mahigit isang dekada ng namamanata. Simula ng dinggin ng kanilang dasal na sila ipagalingin sa kanilang mga karamdaman. Nung nagkaroon ako ng sakit, uh, January 7, hmm. kaya pag ganitong palik, makakita talaga ako dyan. Malay mo, hindi mo ma ano yung sakit ko ganyan anytime pwedeng bumalik di ba aneurysm kasi ako eh. yung nagkasakit ako na akala ko mawawala na ako tapos yun umiyak ako sa kanya nagpunta ako ng kayapo, po nagdasal ako ng time team yung kami dalawa lang walang misa Ayun, tapos yun na, simula nun, pag nagkakasakit na, o laging hinahawakan ko lang yung etong ganito ko, tapos sumahawak lang ako kay Papagod sa Nasareno, nawawala na agad yung mga sakit ko. Ang importante, Anila, ay isinasa puso ang pananampalataya at ipinagkakatiwala lahat ng mga pagsubok sa Panginoon. At higit sa lahat, ay huwag kalilimutan na magpasalamat, maliit man o malaki ang himalang natatanggap. Opo, ayun po, kumano po yung balahibo ko po? Talaga pong ng tayo po namin ng pamilya ko. Yun po, buo po kami at nakakaroon po ako ng dalawang anak. Sobrang gan sa pakiramdam, sobrang saya. Parang wala kang naiisip na problema. Good health palagi. Yun lang. Tapos sabi ko, bahala na siya kung ano yung ibibigay niya para sa amin. Kung ano yung blessing na para sa amin na kung ano yung plano niya para sa amin. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.